Alright, next to, opening na yan. <laughs>
Sabihin ako sa'yo.
Picture, di pa nagplantas.
Hindi mag-flash to, pre.
Ba't siya uuwi sa Pilipinas?
Kasi nasa video to.
Hindi naman.
Ayan, oh, ayan yung kapatid ko nawawala.
Diba?
Ayan, yung mga Jolly Boys. Ayun yung miss namin, oh. Hey! Hey! Next naman!
Video tayo pala nga.
<laughs> Papanood ko nga to sa... Hindi, papost ko sa YouTube.
Video lang mga kami.
Next naman. Saan pala kayo nagpunta kahapon?
Sikreto.
Picture ba yun? Video?
Dadamot nyo, ha.
Video. Ay ano, video. Video lang kami dalawa.
O sige, picture kayo, post kayo, ha. Sabay ko, ha. Habang binibideo, nagpe-picture. One, two, three, go. Okay na. <laughs>
Upload mo sa Film na lang.
Sige na, ako naman mag-upload. Tuesday pa, ha.
Oh, sige.
Busy ako ng mga nakarang araw, eh.
Yeah, Sherwin.
<laughs> Naks ang inom, ah. Ako wala ka sa video, ako lang nagvi-video. Naks.
Yun ang ano, sige.
<laughs> Nakapost eh.
Yun ang...
Nakapost eh. Naks. Nandito kami ngayon sa Muni, papauwi na kami galing trabaho.
Ako naman to.
So, yung iba, bababa pa sila. Ako, ako ata unang bababa sa atin, no? Ito nga ako, para makunang ko kayo lahat.
Pangalawa ako.
Ako unang bababa, no?
Hindi, si ano, si Jo. Joan yata.
Ako?
Siya, twenty-four.
twenty-six?
Ano ka ba? Joan, tao?
Oo naman, no?
Hindi, ano, ano?
Baka pagbalik ko kayo na ni Joanne.
Ano ka na daw, tao ba? Ne. <laughs>
Ginaganyan-ganyan mo kapagbalik ko.
May pupuntahan sana ako ngayon eh.
Tapos sila yan talaga.
Kailan ka bumabalik?
Hayaan mo na. Hindi ko na pupuntahan.
Tapos, tapos kaya na
Para na sa inyo, pre.
Naulit?
nila yan.
Naulit?
Oh, single pa din.
<laughs> Wala, pass.
Len,
Pass. Pass question.
Ha?
<laughs> Naulit.
Wala namang masasabi.
Medyo.
hmm,
Medyo. Kami na eh.
mabagal na
Kami na.
Okay na.
Oo, kahapon.
yung resibo ko kasi tinitingnan mabuti.
Ayoko pa paano kay daddy. Ah.
Simple lang, naka-score agad.
Gagi, ano yung mukha?
Ayaw niyang alalahanin, gagawa-gawa ng kalokohan tapos nahihiyang tanggapin yung mga pinaggagawa niya. Samantalang ako noon, pagpasok ko pa lang, nagtatawanan sila Sir, Ate Vilma, sila Gemma, sila si Amelia, yung mga yan.
<laughs> Kukwentuhan sila, wala naman akong alam sa pinagkukwentuhan nila.
Tapos
Ewan ko ba kung bakit.
Isang, isang, sa isa ko lang kinuwento ah.
pagpasok pagpasok ko pa lang si Ma'am Berna.
Ako lang ang wala sa kanila, kaya O P tuloy ako ngayon sa kanila.
Pasok ko pa lang talagang nahiya ako, kinikwento pa nila sa harap ko.
Tira mo. O P. Ngayon, nasa Muni kami. Nag-aantay kami ngayon. Papauwi na.
Wala eh.
Sorry, sa isang tao lang pinagkwentuhan ko na yun.
Sana panoorin niyo yung YouTube na to ha. This is my to.
Ako, Amelia.
Ewan ko ba?
Nagkwento kami mo.
Kasi itong katrabaho ko isa.
Lang pinagkwentuhan.
Ayan. Yung lagi ko kasama sa picture.
Tapos kwento mo.
Ano, uuwi na ng Pilipinas November twenty.
Sabi na nga eh.
Andito kami ngayon. Ayun, sarap lang kain ng chicken ng kapatid ko.
Kaya ko dapat may kwento ko rin sana kaso wala na eh.
Sarap lang kain ng chicken ng kapatid ko, kaya ganyan.
Huling araw na eh.
That's why.
Huling araw mo na? Kailan ba lipad mo sa Pinas?
twenty-two.
O, twenty-two daw aalis.
Depende kung tutubo na yung pakpak ko nun.
Nak.
Parang Pa ako makakalipad niya.
Kaya balik mo.
O, sige, nag-end na dito yung video kasi
Sulat ka na lang.
Hindi ako nagpangalat nun, si Ami.
almost thirty-three minutes. Sige, paalam.
Yeah.
Mm.